Alam nyo guys, yung gutom na gutom na kami tapos nagsaing yung asawa ko. Eh, hindi ko naman alam, din naman niya binilin sa akin. Hindi pa pala na, hindi niya na, <laughs> hindi niya na ibaba yung ano, yung, yung coke, yung rice cooker. Ba yan? <laughs> Nagalit siya. Sabi ko, hindi ko naman alam. Tapos syempre sabi ko, eh, balak niya kasi kumain kami sa labas. Sabi ko, wag na, bumili ka na lang ng kalahating ganito kasi hindi na siya magluto. Diba? Parang hindi na siya magluto. Yan, dahil dalawa lang naman kami eh. Ayan, yung matitira, ulam pa namin mamayang gabi. Usually. Ayan. Oh my God. Magkano na ito, love?
two hundred, putang ina. May butas niya, Jinky. At mo yung butas na binutas ko.
Mahal na, two hundred ano?
two hundred pesos.
two hundred pesos na, ano ko, mahal naman na.
Mahal talaga.
Oh, sarap guys. Tapos with sausawan na. Di, pahinga akong sausawan. Lagay na sausawan.
Nandiyan, sa ano, lalagyan, Jinky.
Yan. Ayun, saus hindi, lagay na sausawan. Ayun siya guys, oh. Nagpabili na ako ng Andok's. Yan. Kasi sabi niya gusto niya kumain kami sa Tropical Hut. Ayan na, nakaayos na ako lahat-lahat. Oh, magde-date sana kami. Sabi ko, hindi na, dito na <laughs> naman. Tapos biglang nagbago yung isip. Sabi ko, parang naisip ko rin, dito na nga. Sabi ko, ganun din naman. Para mas feel natin kumain ng ano, mas masarap. Di ba?
Sa
Eh, hindi naman niya kasi sinabi. Kakain na sana kami. Eh, hindi pa pala naibaba yung rice cooker. Oh, ano ka <laughs> ngayon? Hindi ko naman alam, hindi ko naman napansin. Eh, naghuhugas ako ng plato. Ay siya guys, oh, charan! Nagpabili na ako ng Andok's. Yung para hindi na siya magluto, para hindi na siya mahirapan. Sabi ko, ganun din yung magluluto ka rin lang, mapapagod ka rin lang. Sabi ko, bumili ka na lang, dalawa lang naman tayo ngayon. Tapos yung matitira, ulam na namin mamayang gabi, di ba? So mamaya, sabi ko, dito na lang tayo mag-date sa bahay. Mas okay pa, mas tipid. Di ba? Mas practical. Di ba? Saka na tayo kumain pag, pagka maraming maraming <laughs> pera. Di ba? Bye! Yan, abangan niyo po ay mamaya kakain na kami. Kakain na tayo, okay? See ya! Ayan na guys, luto na yung kanin niya. Kasi kanina hindi niya naibaba yung rice cooker. Oh, sabi niya kasi, kakain kami sa Tropical Hut. Gusto niya kumain sa Tropical. Sabi ko, wag na! Tapos, eh, di siyempre excited naman ako. Nag-ayos ako, ganyan, ganyan. Di siyempre, naghugas ako ng plato, naglinis ako ng bonggang-bongga dito sa bahay. Nagmamadali ako, nag-ayos. Ayun, nag-ayos na ako. Ayan, nakikita niyo. Tapos, pa may naisip ko na rin. Sabi ko, wag na lang. <laughs> Parang tinamad na rin kami. Pero sabi ko, bumili ka na lang ng Andok's kalahati. Ito, dalawa lang naman kami. Eh, so, matitira, ulam pa namin mamayang gabi. So, ito na guys. Kain na tayo. Nagpabili na ako para hindi na rin siya magluto.
Kasi ganun din yun. Maksay sa gasol, maksay sa mga ingredients, ito luto na, kakain na lang kami, right? Kanin na lang yung kakainin namin, o diba? Para tipid. Hindi naman siya tipid, be practical, alam mo yun? Be practical. Sabi niya bukas na lang daw. Sabi ko, dito lang tayo kumain. Mag, mag-date na lang tayo dito sa bahay.
Gusto ko ng konti ng chip eh.
Di ba? Thank you. Ah!
Gusto ko na hindi ako makaano eh.
Ano? Anong gagawin natin? Sikip-sikip ng kainan natin.
Usag dot masikip.
So, yan. Kain na tayo, guys. Mahal na pala to. Kalahati two hundred. Nagtaas na. Mahal na siya. Yan siya, guys. So, kalahating andok sa dalawa lang naman kami. So, yung matitira, ulam na namin mamayang gabi. So, yun lang. Thanks for watching, guys. I love you. Mag-bye ka naman, love.
Hi.
Alo, napakasuplado. Sabi, hi ka naman. Bye ka naman, love.
Bye.
I love you. Happy one hundred K followers. Thanks for watching, guys. I love you, mama. God bless.
Happy one hundred K followers. Happy good vibes. I love you all, guys. God bless everyone. Love, Jerosalyn Rodelio.